Shit. Wait lang. Di kasya eh. <laughs> Easy. Dilim. Ayun oh, ang dilim doon oh, dilim din dito. <laughs> Uulan na. <laughs> Ang init-init kanina eh. Dali ako doon puto. Ay, tangina, dalawahan ako ngayon. <laughs> Dalawahan akong ano ngayon ah. Halik, hanakaw na halik ah. <laughs> Kabilaang side mirror. <laughs> Kaninang umaga ito. Ay, kaninang umaga ba yun? <laughs> Kahit walang pumapalakpak, kung bawat umaga ay handa kang sumayaw, alang-alang sa pangarap mo. Paparating na. <laughs> Ayan na. Lalakas na naman yung ulan. <laughs> Tirik na tirik yung araw kanina. Bilisan natin. Uulan na naman. Ayun na yung ulan, no? Kanina tirik na tirik yung <laughs> araw dun sa ano, <laughs> Manila. So ayun na, paparating na yung ulan. <laughs> Maabo na yata eh. Woo. Katulad din kahapon. Kahapon, ang lakas, tirik na tirik yung araw. Mga bandang hapon, umulan, nagbaha pa nga. Buti na lang, nakarating na ako sa amin. <laughs> So sana makarating muna ako sa akin pupuntahan bago umulan. Ayun, no? Dilim yan. Malaki-laki yan. Marami-rami ibubuhos niyan. Uy, LTO. Yari. LTO. Ayun na. Lakas na ng hangin. Ang lakas ng iuulan na ito. Dilim eh. Ayun, oh. Ay, doon wala. Kulay blue. Dito lang. Dilim. Ayun oh. Ang dilim doon oh. Dilim din dito. <laughs> Uulan na. <laughs> Ang init-init kanina eh. Ngayon tayo sa mall ng mga motorcycle riders. 10th Ave. Gusto ko sana mag ano, eh, window shopping eh. Kaso ayun oh, palakas na yung ulan. <laughs> Mga ano tana. Sa upuan. Kaso kailangan na natin umalis.
Kasi gusto ko rin sana mag-canvas kung magkano yung belt dito sa DNC. Kaso ayan yung ulan, no. Papaano na. Papalabas na. At gusto ko rin sana kumain ng Kanto 7 pares. Kaso ayan na, palabas na yung ulan. Lakas yan, ang dilim oh. Ayun oh, <laughs> kulay blue. <laughs> Kasi ito ang dilim. Di ba? Tingnan nyo. Oh. <laughs> Di ba? Ang dilim, di ba? <laughs> Ayan na, umaambo na. Ayan na, umaambo na dito. Shit. Di pa ako nakakarating sa kulay blue, maambo na. Ayun oh, kulay blue oh. Patay, kailangan pa tayo ng truck. Bilis, bilis. Shit. Wait lang. Hindi kasya eh. <laughs> Easy. Ayan na, puta, pati doon sa kulay blue. Putang ina, yung hinahabol kong kulay blue. Paunti-unti rin nagiging dilim. Yes, yes, yes! Ayun oh, wala na. Unti-unti na binabalot ng kadiliman yung kulay blue. Maambo na. Puta, maabutan ako na ito. Basic. Hindi man lang nakaano. Ayun na, maambo na. <laughs> Ayun oh. Wala na. Sakop na ng kulay itim. Ay, shit, shit, shit! Abutan na ulan. Kailangan natin yung bilisan. So, doon naman wala eh. Doon na lang ako dadaan sa kabila. Kailangan natin bilisan. Ayun oh, ang dilim oh. <laughs> Ayun oh, ang dilim doon oh. <laughs> Ang dilim, di ba? <laughs> Tagal naman ng pula na yan. Ayan na, ulan oh. Babagsak na oh. Sa kalahati, kulay blue. Sinasakop na ng dilim yung kulay blue. Yan, yan, bilis. <laughs> Bilisan, abutan tayo ng ulan. Kailangan natin habulin yung blue. Ayan na yung kulay blue. Saan tayo sa kulay blue? Puta. <laughs> Ayan na, ata maabutan ako nito. Hindi na makakapalag pa.
A few minutes later.